Spaghetti, merong bangus, kutsinta, puto, at saka kaldereta, macaroni garlic, spaghetti, menudo. Ayan. Meron pa tayong palabok. Yum, yum, yum. Marami tayong niluluto, mga idol. Hmm. Shout out, shout out, mga lods. Pa tayong ampalaya nga pala, kadami. Hmm. Ayan na po yung mag-graduate. Kinuha niya po ang kanyang toga. Congratulations, bunso. Wow, Xian Lagman, size thirty-nine. Huwag mo tatapon to ano. Lagyan mo na sa upuan. Lalaban natin yan. Di pa ba? Doon sa mataas. Baka ngat-ngatin yan, no? Shadow.
Dapat na.
Wala pa. Hindi pa nag-chat sa G C. Kung nasaan na.
Umuwi na ako agad.
Sino nagbigay? Si Madam.
Hindi, wala pa si Madam Ate Teacher.
Sino nagbibigay?
Si Sir Melvin. Oh, ayuda. Kumusta na si Mami?
Hmm.
Oh, eh muna bago magbigay.
Nakagayak. Gayak na, nakagayak na.
Hmm.
Hindi pa nag-umpisa yung anak. Sabi
Sabi ni Sir Melvin, eh muna bago ibigay.
Anong oras oras ng ano nila, graduation?
Teacher muna muna.
Oo nga. Tayo, anong oras kasi?
Alas tres.
Tignan mo nga yung program natin, nandun sa kama natin. Yung mga orientation, anong oras tayo.
One, two,
Agad.
two thirty p m.
Ha?
two thirty.
two thirty tayo?
Two pa lang na, nandun na tayo.
two thirty na?
Hmm. two thirty din muna tayo sa school.
Hmm.
Pag alas tres na, huwag na marcha kami.
Ano pala dapat maaga, no?
Dami nang ginawa.
Dami na namin ginawa mga bossing. Shout out po.
Pagod sila.
Ay, haggard na yung nag-graduate. Kung may gagraduate ka tapos ikaw lahat, <laughs> pati luto. Ayan. Umaga tayo nagluto para makapag-beauty rest naman tayo mamaya. Graduation po ni Bunso. Ayan, nakapagluto na tayong spaghetti, macaroni garlic, caldereta, puto kutsinta, spaghetti, at sa anong tawag dito si Yanli?
Pagod sila guys.
Sa bangos, rellenong bangos, dalawang bilangang kutsinta, favorite po nila, at saka menudo. Meron pa pong palabok. Ay, Diyos ko po. Haggard na po tayo mga lods. Gagraduate tayo. <laughs> Hindi pa tayo nakakapag-beauty rest. Madami pang ginagawa. Si Boss Madam. Ayan. Maluto pa tayo ng shawarma. Ay, shawarma.
Unbelievable.
Luto tayong gata niya. Wala na tayong Sprite. Dito yung Sprite. Tapos ang tayo naka
Hindi pa nga. Lasa.
Ha?
Parang lasa.
Magluluto pa tayong carrot.
Sinara kaya ni Choco yung school. Wala na sa kanya yung susi. Binuksan na naman yung bintana.
Ano
Pinasok niya yun. Wala na sa kanya yung susi. Nag-surrender na.
Surrender na ba?
Ah, nag-iyakan na.
Sino?
Surrender na.
Ba't kayo iiyak? Nakakaiyak ko ba sila boss? Hindi na.
Tulog pa sa tela.
Mm.
Anong oras na ba ngayon?
Ha?
Anong oras na ngayon?
Kain ka na. Tapos na kayo mag-practice? Ano si Dede? Wala kang practice?
Hindi toga.
Mamaya na yung graduation niya pala eh.
Wala ko di pa niyo kinakain. Papatay ko na kayo eh. Cellphone kayo ng cellphone.
Oh, baka mong live, ah, live ako.
Wala niyo dyan. Ikuha ko na kayo. Tapos sabay tayo dito. Bukas natin. Gawin natin si Dede. Cellphone. Kain ka na.
Kain muna kasi kayo bago kayo mag-cellphone, mga idol.
Size thirty-six. Andun na yan, yan na. Papasok man, papasok na ba tayo ng naka ano? O hindi pa?
Bakit ka? Nakagayak ka na.
Wala na kayo ng apa.
Oo.
Naka ano na nun?
Siyempre.
Wala magbibihis pa nun.
Eh? Libre mo yung ataranta.
Pag pumunta ka na dun, diretso bihis na.
Mm-mm.
Wala, magpupulo lang tayo.
Papasok pa siguro ngayon?
Kaya ko later, na ko niya rin cellphone ko.
Wala, yung may mag-online.
Oh, matutulog ako.
Magising na eh, may klase.
Hindi tayo ito.
Nasa Manila ka, pwede na rin ang cellphone.
Hindi naman mga idol, mga tayo tayo dito kanina.
Ah, anong oras uwi mo? Alas diyes.
Wala naman daw, ubos na. <laughs> Wala. Hindi ako na. Hindi ako na wari. Ay, happy birthday, Ate Dayan!
Happy birthday!
Dayan, happy birthday!
Hindi naman nakalimutan. Hindi.
Ay, wala may banda mo kamo. Luto na yung handa mo kamo. Happy birthday!
Hindi na, linuluto ko na yung crab nyo. Mauubos na itong ipon nyo. Ngayon ko na wari minang lisel.
Maliligo ka na.
Ba? Kaya paano tayo? Ready pa kayo paro tayo. Karakal da.
Dami ng danong.
Pag-graduate. Oo.
Ay.
Dami, di pa tapos to.
Paano ito?
Kaya pare may sa toga, no?
Huwag na.
Madali, makain ka na. Isa magligo ka na. Bumukas ang plato, maliligo ka na.
Ah.
Sabi,
Ba, meron naman talaga ya.
Meron pa ang palaya, oh.
Oo nga, di ko naluluto. Bahala kayo. Dami niluluto ni Chief.
Meron pa, oh.
Hindi ako nakapagpahinga. Yung nanay niyo, tamang, tamang ipit lang mamaya. <laughs> Tamang ipit lang ako mamaya.
Oh, uwi, uwi, uwi na ka, uwi ka na.
Hintay ka na ng ano mo, kamanda. Happy birthday to you. Tan, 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 tan. Mga birthday magluto. <laughs>
May pasok ka pa, ware.
ito si Ninang. Biana.
Ah, may pasok ka pa.
Makakaipit pala, makalive ko. Kaya niya tayo. Hindi ako mabalik.
Sino kasama mo uwi? Si Shane.
Paano ko ba? Padaliwan ko lang pa.
Ayoko na pala bumili ng palakpan. Ito halo pa. Ako pa tayo, parang ako.
Ah, kayo tatlo.
Hmm.
Mga anong oras kayo makakarating yan?
Muna payabat at taong. Gusto ko na yun.
Ano, ano,
Alas tres, sakto, sabi na ng graduation.
Oo, oh, ito yung niyabatan yan. Gusto ko na yun. Yari na kanya. Kasi makapag-demo na ako yun. Baka traffic. Happy birthday.
Traffic nga siguro eh, kung yung umalis ng alas singko, wala pa, alas otso na.
Kaya nga.
Tatlong oras na sila, wala pa.
Di ba mabilis lang yung badya?
Happy birthday, Ninang! Asan ka na?
Hindi ka na dito. Hintay ka ng handa mo. Natutulog pa si Ninang Lisel.
Happy birthday! May regalo mo na. Nandun pa sa bahay. Binalot ko na.
Oo.
Oo, kagabi pa yan.
Kagabi pa!
Kagabi pa.
Sabi ko kaya huwag na, no?
Hmm, niluto ko no.
In-overtime niya. Wala na siya pasok, in-overtime.
Lunes, Lunes niya mi balik.
Lunes na siya babalik. Oo, ganun siya ka, ganun siya kabigat.
Mag-swimming tayo, kamo. Kaya si Ano nga, may pasok eh.
Ano na?
Ere, kami ang bahay mga pandilon na.
Nga, sabi
Ang kit na ini na, ating kay palabok. Takman mo yung palabok kayo. Kung kay.
Ikaw ba, kailan graduation mo?
Hey, takman mo nga.
nineteen?
Hello.
nineteen pala, kala ko June nine.
Magkano para ngayon, te?
Ano nga ba yung nineteen?
Yung four eight zero ba yan?
Sino?
Mga
Kailan ba graduation yan? May eight.
May chiche, na kami pwede. Ay, pa rin gastos sa mo.
May trabaho. May trabaho kaya si daddy yan.
Nakakuha project ka niyan tayo.
Wala eh. Pinagawa.
Ha?
Pinagawa sa iba.
Ah, yan, yun.
Pangkeng bar.
Ay, ito na, wala nang bus.
Wala na.
Dapat wala na kami sabay. Nang sagot sa Efren. Nang na.
Ano nga, pre? Ha? Sabi ang gawat pangke, pwedeng banggit.
Efren Bata. Efren Bata.
Sabi, sabi na naman kitang kang payday. Pwede ako sa mga. Sige, bye-bye. Happy birthday. Ano niluluto mo, Shane? Anong oras pasok mo? Ba't nandiyan ka pa? Wala, pasok.
Ano ano na ako?
Sino may... Ah. Ah.
Oh, no. Oh. Oh, no. No,
Hindi mo titipan.
Lagyan mo ito pang ano mo hanggang mo. Hindi na naman ako.
Dapat dala ni motor ta.
Lagot sila Ryzen.
Oh, bakit?
Nila ba minsan? Sabi na. Eh, hindi ata sa isa ba? Basta may iba sa ano, alam mo na. Hindi lang lang kami pumunta. Ayaw siguro nila ng toga.
Hmm.
May Picture na sila ng toga eh. Okay na yan eh.
Mm.
Pero spaghetti mo talaga.
Ha?
Kasama pala si Kuya Ray.
Pag nasa inyo, pag kayo eh.
Kasama?
Ah.
Oh, sabi ko, kasama. Paano kasama?
Sama daw.
Uy, tayo mama Andre.
Kanya?
Mama takalan mo.
Spaghetti, pakal na yung spaghetti.
Hmm? Day, taklan, taklan mo ini kay. Palabo kang pong garlic. Taklan mo.
Mamaya.
Kanina wala silang alas kwatro umalis.
Maya, maya. At taong tama na kumain.
Kaya pala yung dal.
Hindi pa ang mga tayo na po.
Nandun na pa palang alas kwatro, wala eh.
Maligo ka na. Maligo ka. Sabi ko na mahugas na si mama.
One pa lang niya, maligo na tayo. two thirty pala yung birthday. Wala na.
Uy, kuha ka pa isang ano, Sprite.
Crispy.
Sprite. Sama ko pang Sprite.
Crispy fry. Wala nang Sprite. Eh, wala na.
Hey, narang kay Lemon. <laughs> Pagsabutaan mo. Ay.